So, magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Andito kami ngayon sa Taloytoy. Ngayon po namin ihatid yung, ibigay yung mga package na pinadala ni Ate Anisita Lieberman. At maraming salamat no, sa mga sponsor. Ay, nabili na akong sulat. So maraming salamat no. Nagpapasalamat kami sa lahat ng nagbigay nitong mga package mga kababayan. Nagpapasalamat kami sa mga kaibigan din ni Ate Anisita Lu. Kay Joanna nga ba? Dali lang, dali lang, dali lang. Kang Warren. Nay, nay Caldo.
Wala gyud kay nagkuan.
Sundan po sa to.
Dili lang daw pabili niya.
Minam sa parilo ikaw mabato no.
Saba na.
Nasi na pa di.
Mat masamok ka.
Apo may. Malabog lagi nagtagbo man gud to
Pes na rumah-rumah ka do kay.
Meeting.
Kung to dug bali ko mabot.
Oh.
Sabay.
Kang J Mangod diri ano.
Mango, mango. Mango.
Ani si
So, ito mga kababayan no, dito namin ibigay kasi yung sina Claire, sina Samantha, sa pakita.
J.
J Mangod.
Joanna. Joanna kay nagsulat.
Oh, nag-aral pa sila mga kababayan. So, ibigay namin kang kinsa na mo ihatag.
Doon ba?
Iya mga akuhan anang Oh.
Kini si Kuya. Ito din po yung kay Dato sa. Kay mo niya.
Kana, tapos
Salamat kayo, salamat.
Salamat.
Maraming salamat sa dito.
Sponsor.
Sponsor.
Tapos siya dire na ako ihatag sa imo Kay Claire o kay Ibanez.
Malaking tulong sa akin yun.
Oh, kana, yan no. Ito yung para kay Claire, mga kababayan, no? Sa mga Ibanez family. So ibigay na ko kay Kuya Sam. Muna ila, Kuya.
Salamat. Oh.
Pero patanaw sila ano niya. Tapos Joanna Badiday. Joanna Badiday. Kani si Pearly Lovely.
Oh, ako na.
Gimana eh? Para kay Lovely at saka kay Pearly, mga kababayan, bigay din namin sa kanyang lulo. Lulo, ako rin na? Oo. Kay Kuya Sam. At ito rin kay sa pamilya ni Badiday.
No, pasalamat ka.
Salamat sa sponsor na nahatag sa amo.
Kuya, kay ako ini ka ko.
Joanna Jean Iling, isa ini?
Kasi yang anak.
Ah, anak.
Anak mo, kani
At saka kay Joanna, kay Jean, sa mga Iling. So, ibigay namin sa kay Kuya. Oh, siya lang magtanong kasi. Asa sila karon? Nasa?
Akong anak, yung anak, Iling, nag-aral.
Para lang. Kay Nika. Nika Atig. Tapos, yung kay Lando. Igsoon mo?
Oh, it's only.
Para kay Lando Atig. So, bigay lang namin nga kay ano, Nika Atig.
Panukot mo.
So, ito po yung kay Nita, mga kababayan, no?
Istorya.
Sa sponsor.
Maraming salamat po sa sponsor.
Ayan. Kay Jay Mangod.
Kay Mangod yan.
Oh, ito po yung kay Jay Mangod, mga kababayan, ibigay natin kay Kim sa kanyang kapatid.
Thank you so much sa sponsor.
Patugol mo. Kapok Enjo ka do.
Kay Warren Uyog, isa ito madawat.
Yang apog yapon.
Ah, ikaw lang daw dahil Lamiri Uyog ni, La Jordan. Nano, La Jordan kay Miri. So si Kuya lang gyapon ang mudawat ani.
Uy, mo dawat gyapon ani.
Oh, para sa iyang apo. Ila Jordan o kay Miri na diha.
Oh.
Wala na dahil
Ay, di sa sabay
Yun po, mga kababayan, no, naibigay na namin yung mga gamit na mayroong mga pangalan para sa kanila.
Ito tayo kain.
Ito po yung mga bag na pinabigay ni ate, no, para kay ano daw ito? Roselyn Iling.
No,
Isa isa.
No, meg nangong
Tapos ito kay Divine.
Roselyn.
Kay Divine at saka kay Roselyn Iling. So ibigay natin sa isa pangalan mo.
Karen.
Kay Karen. Si Kuan, JR.
Tony.
Kim.
Tony. Yeah.
Ara panghatay-hatag na kay Kuan.
Ay, oo, pakatag sa iyong pag-umangkon. Kay Paul, salamat kayo.
Yay! Ito ko mo.
Do.
Si
Tapos mga kababayan, itong mga walang pangalan dito, bigay namin sa mga walang hindi rin nakapangalanan, no. So ibigay daw sabi ni ate. So tamang-tama itong malaking sapatos, bigay natin sa kaibigan natin.
Basketball player oh.
Salamat. Salamat sa sponsor.
Mana yo. Ito kira Adidas na.
Mau otak. Okay.
Meron ding pangbata.
Nanas Mary. Oh.
Mas kalos to.
Salamat ka. Uy, salamat.
Salamat. Okay.
No, boy bukay.
Salamat. Salamat ka po.
Salamat.
Gold yan eh.
Buat ko
Oh, yan.
Gamay
Pangitan.
Kamay kayo, mina. Di ba sigo nimo? Bagus tiyay.
Testing daw, testing, testing.
Hindi kayo tayo.
Dira si Bebeng da.
Pero kayo tayo.
Si?
Manok ngaran do, ngaran do ga.
Hindi mo ka na.
Dali, siya, dali.
Pag
Balik ko na tambal pag umangkon ko.
Ang inyong hammer. Ah, Jordan. Tato dyan.
Na,
Sini ano?
Kuan tabi la. Basig na pa
Di ba tao mo? Udah, udah.
Julian. Pwede ni pang babae.
pang lalaki na.
Gamay.
Ay, gamay.
Be, pag lalaki na anak lalaki.
May marikan.
Sabi rin.
La.
Nagsimpo man.
Atong hilig magpa-sexy.
Yo.
Kuha mama ko to sigwa ka.
Tetap bilang kasalan. Pangaraw ko na araw kayo.
Apin.
Pen.
Hapin ko ako.
Habol.
Kay Ate Gia.
Pen.
Meron na ako mga anak.
Ako na sir. Pan ba?
Wala ta para to papa ni Paul Paul. Kuan ba?
Gamay. Kamay lang. Kurang na. May lang kap ko.
Kini.
May lang kap ko.
No, kano ay.
Sundalo.
Ate Piti.
Oh.
Uy, cute lagi.
Pante.
Ayaw daw.
Ah, karga ng sul. Pang dua ni mo ron. Dua. Kap. Oh, gani na kita na ko rin, mawalay.
Tagay ko na, tagay ko na.
Sa ako. Bang higa ay, bang higa ay. Kakara sila. Kapana. Okay, layan ka. Napay dagan. Napay dagan rin.
Tapos ito mga kababayan.
Oh.
Bata dia.
Notebook. Uy.
Kanina papel Ha?
Pang high school. Pang high school.
Pang high school.
High school. High school. Oh, sudlay. Oh, sudlay. Karang kulot. Kulot. Sudlay, kulot.
Ya, ya.
Laba, laba, laba ni.
Asang lugaw?
Bahay no.
Kani hari kani nanay.
So, mahal.
Ay, kana.
Nanay ko.
So man nga duha man eh.
Pikas.
Pamalit mo gipan dito inyo palaman.
Oh, nay palaman.
Bahin-bahin na ninyo.
Papaya.
Isa sa badiday pamilya.
Eh, ako ah.
Irish, kisa sa Irish. Irish, kisa na si.
Irish. Irish, Irish.
Natay na kananay. Kani.
Unsa na? Unsa ba na?
Cinnamon Pleasure.
No, no.
Unsweetened. Organic.
Palaman tapan.
Ah, palaman sa pan.
Palaman?
Haplas, haplas na.
Wala pa ka dito.
Palaman sa pan.
Mga palaman sa pan daw.
Palaman pan.
Ba, napay palitin malabo.
Ba't
Wala pa ka dito.
Ay,
So,
May lap yan mo.
Oh, lahat mga bata.
Salila.
Ballpen daw.
Lapis mo anak, lapis. Toothbrush. Dak ah.
Ipot
Ayaw lang nang
ipot mo.
Lapis oh.
Wala na singgit na kani. Napay lapis ako ni kay para di mo.
Mga grade 1.
Ano ibutay? Ibutay sa balay.
O siya, para panggupit. Mali, mali ito mo. Para panggupit na iwan.
Okay ni.
Eh, para panggupit ba? Pwede isa daw.
Kuya ko na.
Yeah.
Oh, ya kay isa kong
Para panggupit ba?
Napa, napa.
Oh, yan, yan, sukat. Sukat.
Ay ay. Bayot ka na may panggupit guro nagbolbol na.
Marunong ka na na.
Kape.
Oh, kana, kit. Oh, aso, oh, kape. Kape.
Kape. Klase.
Lain kape mo rito, ano?
Kape na silang nasod.
Lain kape, lain nasod.
Ah, kape.
Pasig na epek ani patay.
Ang epik ani kanang katog kag tarong.
Pasig di katulog hinuon. Wala pa ko talaan. Kano pa daro?
Kapila na mo, kape ani, wa man wa may ipit.
Daghan ang gumo tagay ani ko.
Oo, oh, daw na.
Kaya kay napa man sila pero okay ni. Kay sa una ron ininom ani.
Be, kana pa yung palit ng kape.
Okay, no, tagsige pa na diri ah.
Choy.
Kaning bugas.
Oh.
Sa na kulang.
Ako ang lola. Ay mama na ko. Lola niya ka.
Oh,
Naglugaw sige para magkuan
Ang mama oh, para sa iyang heart.
Isa man na siya.
Oatmeal. Mangkwa ba?
Oo, niya.
Ay, pula. Lugaw na. Para sa akong lola.
So nabigyan na namin mga kababayan no, pati yung mga walang pangalan na pinabigay ni ate. Maraming salamat sa inyong lahat. So meron pa kaming titingnan mga kababayan.
Sabay kiba sa ako ando bupat kapehan si Kunto. Lon. Ando mamat kapehan kunto si sabay kid.
Oh, yeah.
Oo, ya, sabay kid.
Coba ko na.
Hindi pa.
Mga pa mo sa kapehan ba?
Meron pa?
Kapehan pa mo?
Laber.
Ato pa mo?
No.
Ha?
Kiraw ka.
Bado ngaran.
Nakasoy ka.
Do ngaran do.
Kay ano, <clears throat> Iris Jesus din eh.
Waro ngaran.
Ano dadon manang?
Tapos yung para kay Maraya daw, ihatag daw kay Iling. Kini. Kay Nana, kay Divine, kay Joanna, ay Joanna o si Roseline ay Roseline Iling. Roseline Iling, kay Divine.
Kato.
So, yun po.
Salamat po.
So, maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan, no? At sa ating sponsor na mabait na nagbigay para sa kanila. Ito po yung binigyan niya ate.
Salamat. Salamat. Salamat tayo. Salamat. Salamat kayo ani sa sponsor sa naghatag ani. Salamat. Salamat.
So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.